Yan guys, mag-area kami. Kasama namin ang magse-census. Census para sa agriculture.
Yan guys, bali dumaan kami sa school para medyo malilom, malilom kami. Napakainit. Napakainit ng aming lakad, guys. Ayan. Talagang tirik ang araw. Bali, tatlo kaming BHW. Yung dalawa, tapos si Sir yung isa. Yan guys. Nag-uumpisa na kaming mag-ikot-ikot sa bawat bahay. Bali, ito ay census para sa agriculture. Bali, tatanong lang nila kung may mga nagtatanim, mga farmers, may mga alagang hayop, kung ilan ang alaga nilang baboy, kalabaw, kambing. Yan ang ginagawa ni Sir. Ang interview ng bawat bahay. Bali, kaya namin sinamahan siya kasi kami lang may kilala. Ayan guys, nakakita kami ng granado daw to.
Nanguha kami ng granado daw to. Oh.
Putulin natin. Ari, paano ari puputulin?
Na-try ko.
Ayan, nag-umpisa nang mag-census si Sir. Ako naman yan. Nagmamatyag. Sa paligid, yan. Ang sarap ng hangin dito guys. Nasa ilalim kami ng puno ng mangga.
Kasama ko nung unang araw.
Kaya nga makakatulog ka.
Yan, dito. Meron kaming napuntahan doon na nagtatanim. Ito daw yung kanyang tataniman. Malinis na. Ang sarap ng hangin dito guys. Thank you guys sa inyong panonood sa aking mga video. Maraming maraming salamat. Bye-bye. God bless.
Mahigit pa.